So ngayon, nag-invite ako ng isang pasabog din na sister. So kung makikipaglalaparuza ka, tingin mo, carry mo, makipaglalaparuza?
Hindi yun ang tanong. Carry ba nila?
Ay, shit! Mayabang! Matapang!
Ay!
<laughs> Hindi ka nakikita sa Angel.
You guys know, saan galing itong ano ko? Ay, oo. Hindi, tsaka wala din kami pake.
Ay, tala.
Ay, hello.
I can't afford such thing, babe. Ay!
Ay! Oh, talagang napatingin tayo kagad sa kanya.
Eksena.
Parang, paano yun? Yung ganong power.
I made a good decision.
<laughs>
Oh, nabalikan siya.
Hold on.
Pogi ni Maxie, ah.
What the fuck is that shit?
Ah, shit! Teka, teka.
Ah! Hold on.
Eh, what the fuck is shit?
<laughs> What the fuck is that shit?
So, I think Myx Chanel deserve mo mag-apologize sa mga queen na ito. Divine. Hi mga misis! Welcome back to my channel. This is Viñas Deluxe and for today's video, manonood tayo ng Drag Race Philippines Episode 8! Ayan, so today's video, sila ay maglalaparuza. Napanood ko na to kanina, pero hindi ko pa masyado napanood kasi busy ako kumain ng kumain sa rampa. Manood kayo mga misis sa rampa. We have last two episodes na lang, kaya gusto ko pasabog, paandar ng paandar itong mga episodes natin. So ngayon, nag-invite ako ng isang pasabog din na sister, pero hindi taga-Drag Race, taga-drag din siya. And magaling din to, sobrang talented din. Walang kapintasan, wala akong masabi dahil ito na talaga the best drag queen sa, ano, sa Malate. <laughs> Please welcome ang drag queen na Araba. Arriba, arriba, please welcome Shewarma. Come on, come on guys, come on, come on. Palakpakan naman dyan. Guys, palakpakan naman dyan. Malakpak kayo para... Guys.
Ay, start na ba?
<laughs> It's a cellphone.
Nag-cellphone.
Are you excited for today's episode?
I'm so excited na mag, ano, ng ibang franchise, no?
<laughs> Excited ka ba makita ng mga ano, ng mga talented queens?
<laughs> Ng mga Drag Race. Yes, unlike sa ano eh. <laughs> Just...
Saan? <laughs> Bumati ka muna.
Hi! Hello! Mabuhay! Ako ito ang inyong lingkod, Shewarma Rice from Drag Den, yes? <laughs> Parang hindi gusto.
Bakit parang ayaw mo?
<laughs> From Drag Den Philippines, Season 1, First War.
<laughs> Hindi ka ba proud na nag-drag din ka?
Ay, proud ako. Sige, puksain mo ako. <laughs>
<laughs> Hindi, ito na. Manood tayo ng Lalaparuza.
Paruza.
So kung makikipaglalaparuza ka, tingin mo, carry mo, makipaglalaparuza? Nanal!
Hindi yun ang tanong. Carry ba nila?
Ay, shit! Mayabang! Matapang! Bakit? <laughs> Bakit parang ang shady?
Nakikita ko sa kanya si Naiya, si Khianna.
Bakit?
Yung sa confessional look.
Actually, ang gandang experience nun, no? Imagine mo, pamilya nyo nandun, tas ikaw yung nanalo.
Pero hindi ko makikita si Tetet ang kasama ko, te.
Huy, cute yung mama mo. Uy, nakakaaliw yung mama niya.
Pero kaya ko siyang gawing kamukha ko.
Aliw yung mama mo, feeling ko.
Oo, maaliw.
Mm-mm.
And I'm so grateful. And hindi ko alam kay Zymba kung anong iniisip niya ngayon. <laughs>
Go.
Tulala si Zymba.
Goda siya.
Sure naman talaga, magaling talaga si Maxie competition. Pero gagawin natin yung security sa top 4 and top 2.
Ano naman ang pakiramdam?
Ah, kasi nga, parang nasa top din si Zymba doon. Tapos feeling ko hoping siya na manalo din.
Ala, top siya, tapos bottom yung isa. Ba't parang kinikilig pa kayo?
Ay, aura! Kadiri!
I gave them raw talent here.
Mayabang.
Ganon. Ganon,
Ay, Khianna!
Yung laging may props, may props. Wala, sa akin, lip syncing lang talaga, yung facial expression ko, yung dating ko, yun talaga yung panalo sa akin.
Ay, bastos ka. Alam nyo, be humble. Pag mga ganyan, para iangat ka. I mean, pupuriin na sana kita. Uy, ang galing ni Khianna ng lip sync. Kaso nauna ka eh, sayang.
I gave them mouthing, I gave them versatility.
Mga mukha ng mga bakla eh.
What's supposed to be giving.
You know what I'm waiting?
Ano?
Is your diving. Kasi meron kang gagawin.
Diving. <laughs>
And teka lang.
Goda!
Ano yung narinig ko kanina doon sa stage? Lalaparuza hey ba yun? Hey!
Tama ba yun? Narinig ko din.
Echosera!
Grabe Zymba.
Echosera ka, Zymba.
Tsaka pati my God niya, galing kay Brigiding, ganong level, no?
Actually, si Zymba dati, nung unang meet ko sa kanya, katalikod ako. Kala ko niya si Briggs. Nasa likod ko sa salita.
Talaga?
Pagkaras ko si Zymba, sabi ko, kamusta to si Briggs?
Ibang level. Saya.
Dapat wala akong kinakatakutan. Kahit sino pa yan, kahit sino ako. Pao pa yan, kahit si RuPaul pa yan. Who do you wanna lip sync with?
Ako ikaw agad, para tumikom to buwang pa. Huwag na natin ito patagalin pa. Wow! Ako gusto mo, BFF? Mag-BFF tayo, magkakasakitan tayo ng puso.
Top 6, let's go!
Daming rubaj ni Moxie. Ay!
<laughs> Hindi ka nakikita sa Angel. Ano tayo, hydraulics?
Hydraulics!
Hydraulics.
Ganyan, Beyonce.
<laughs> Oh my God, siya lang yung nag-entrance sa confessionals ever.
Nang ganon.
Walang iba pumasok sa confessionals.
Sa na. Nasave ako last week at yun yung last yung makikita na nasa bottom ako. Ang ganda ng ano mo, coconut tree pala siya.
Do you guys know saan galing itong ano ko?
Ay, oo nga,
Hindi, tsaka wala din kami pake.
Ay! Talak.
Afford such thing, babe.
Oy!
Ay!
You can't afford.
You can't afford the string.
Kaya wala akong
Ah, talaga sabi mo hindi ko nagbayad.
Ay! Talak.
Ay.
Baka okay ka lang. <laughs> Teka!
Brigiding is my mother. And so, anong pake mo kung di ako nagbayad ng mga costumes ko, girl?
Afford.
Why do you care about that? Why do you care about that?
So why are you taking it personal?
Anong gagawin mo para Anong gagawin mo para manalo sa diskusyon?
Palaban. Ako gagawin ko?
Mag-i-English ka. <laughs>
True, ganun te. <laughs>
Why did you need to say that we can't afford that?
What's the need to say that?
Girl, I'm just showing off this.
How much ba yan?
How much ba yan?
I'm just saying, you don't have to be peacocking around.
Hindi. I mean, why do you need to say na hindi ako nagbabayad ng costume ko?
Wala siyang pakialam doon. It doesn't concern her para dalhin yun sa table talk.
Nauna pala si Myx. Ngayon ko lang napansin. Hindi ko napansin kanina eh. Parang sabi niya wala kaming pake. So sumagot si ano na wala kang pake kasi
Oo. Kasi parang gusto.
To the main stage of Drag Race.
fairness.
Pero pinaka-favorite ko pa rin yung yellow.
Parang ilang beses ko... Maganda yung yellow.
Yellow talaga yung the best.
It's a one-woman wonder, Karen Karen.
Oo, may siya.
Queen ng ina mo, Mama Pao.
Tawa ko.
Ay, ng ina mo rin lobster.
May nag-edit, di ba may langho si...
True, oo. Lumaki na yung langaw.
Lumaki na daw.
<laughs>
<laughs>
Filipino runner from Laguna, Jiggly Caliente.
Oo, loko.
Ay! Please! Hindi ko nakita ito kanina!
Sabay kayo nag-alaga Filipino runner from Laguna,
Gold flakes siya, te.
Oh, akala mo. Oh.
Ganyan.
BJ Pascual, BJ. What's your all-time favorite lip sync song?
Ay, baby ko.
Ako, I Will Survive by Gloria Gaynor, of course. Because there's a gay in Gloria Gaynor.
Hi guys! Meron nga pala akong version ng I Will Survive ni Gloria Gaynor. Panoorin niyo po.
This week, we challenge our queens in a lip sync Lalaparuza Smackdown. Bring back my lip sync assassins.
Ay, oh, laban na laban, oh. Pok. Yung may buhok ni Bench last.
Paramihan sila ng reveal. Oo, yan yung buhok ni Bench.
At yung tatlong Alaska, oh.
Tatlong ala. Oo nga, para sila ng hair.
Welcome to Drag Race Philippines' first ever lip sync Lalaparuza Smackdown.
Nako, parusa to, girl.
This challenge is a dance-off through a series of lip syncs.
Okay, let's watch this.
The first queen to lip sync will be randomly selected from a tambiolo containing the names of all the remaining queens.
Ay, ang ganda ng shot.
The queen picked
Yes!
Ang ganda ng shot,
Sarap!
will have the power to choose her lip sync opponent
no?
<laughs> Mga bakla, no?
among her fellow queens. Who goes first? JP, show us a ball.
Po.
Ala, di mo pao.
Sino yan? Patingin ng ball. Tita Baby! Sino ang pipiliin?
<laughs>
Diba? Ang galing ng confidence nila. Nakaka-amaze. And nakaka-inspire.
I want to make revenge for my drug mom. So let's go, Khianna with a K.
Ay.
Ah! <laughs> Tears!
Me?
Imaginein mo, isa sa pinakamagaling mag-lip sync sa batch na to, si Khianna. And si Zymba ay medyo baby. So parang i-expect mo na ang pipiliin ni Angel ay si Zymba. Tapos itatapat niya kay Maxie na lang itong si ano. Pero tingnan mo pati yung reaction ni Maxie dito, nagulat siya na si Khianna ang pinili ni Angel.
Nagulat siya.
At ang reaction ni Zymba, masaya. Ah, hindi.
Me?
Nag-watch siya.
Worried.
Nag-worry siya.
Na-worry siya kasi nakatapat siya kay Maxie.
Sure na ba?
Let's go, BFF!
Ang nakakaloka dyan pag pinili ni Angel, si Maxie.
I wanna know how it feels like.
Oo.
Ano bang meron
Nasa bottom yung kapatid niya.
Talaga tumbling no, te.
No?
sa'yo? Bakit hindi ka basta-basta nasisisi?
Nagulat si Maxie, ano? Bakla kapatid mo ko.
Papayag ka ba?
Your choice is the wrong choice, my dear.
Ganon.
What lip sync song will you choose?
Loka-loka.
Ano ka din?
Mabilis, no?
Ay, ano ba? Loka-loka. Loka-loka ka rin. Okay. Good luck. Dapat pakwak. Oy, pakwak niya na. Pakwak, pakwak.
<laughs> Hindi ka na nakita kanina. Di mo pa.
Pato siya ngayon.
Oh, no, pakwak, pakwak.
Kanina manok, pato. Okay.
Visit.
Shantay, you stay.
Sakit.
I felt defeated.
I'm already making revenge, Mom.
Na-surprise siya.
Tsaka kasi ng mga outfit mo, te.
Oh my God, parang pag may ganito akong anak. Shit, sarap ko to.
Tatakwil ko na yan.
Pero okay lang, talented naman laban.
I made a good decision.
Oh, nabalikan siya.
Bastos! Oh my God! Batang San Andres.
Putang ina ka! Umalis ka na!
Aliw.
You have one more chance to prove yourself later, but for now, please go to the back of the stage with Myx.
Galit si Khianna!
You're the suchi!
I knew it. Tuwan-tuwa ako na na-save na naman si Angel.
Wala ko ba?
Oo!
Shit, oo nga. Mag-enjoy na naman tayo next week dahil kay Angel.
Lip sync Lalaparuza Smackdown Round 3.
May konsensya pala yung taong yun.
Ang saya.
Maxie and Zymba Ding. Sino sa inyo?
Mother, mother lang ng very light, di ba?
JP, alukin mo at pabuti
Bangs-bangs lang.
Yeah.
mo ang balls mo, okay?
What can you say?
For me, sa sayaw and sa paghataw, Maxie.
Yeah, Maxie, Maxie talaga.
Lip sync Zymba.
Ako, Maxie all the way. Pero hindi naman nagpatalo si Zymba. Ang galing ni Maxie sa pag ano niya, pag storytell nung kanta, hindi kagad niya Hindi kagad niya itinodo sa umpisa.
Buot. Ano siya,
Tas imagine no, lahat ng ano, sa dami ng ginawang stunts ni Zymba, isang stunt lang ginawa ni Maxie, nag-split lang siya, di siya nag-tumbling or whatsoever. Pero nabigyan niya tayo ng buong performance, di ba? Nadala niya tayo sa journey.
Nag-level siya.
Pero towards the end, nanggigil na din siya. Siguro naloka siya na ano, baka maungusan ako nito ni Zymba. Hindi pwede, hindi ko ibibigay. Oo. Hindi mo masasabing nilaro lang to ni Maxie for Zymba. Nag-effort din siya kasi magaling din si Zymba.
Ako, oh my God.
Ah? Shala! I knew it! Ah, ang cute. <laughs> Siguro ganun sila sa ano, sa household.
God.
<laughs>
Galing, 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 galing. Congratulations! Thank you!
Hold on.
Pogi ni Maxie, ah.
What the fuck is that shit?
Ah, shit! Teka, teka.
Ah! Hold on!
Eh, what the fuck is that shit?
<laughs> What the fuck is that shit?
Ah, ganon.
<laughs> Walang T. Walang T. What's that?
Ewan ko. Kayo na pa dyan yan.
Oh my God, BB.
Oh my God, oo.
Celebration, absolute or something.
<laughs> Absolute or something! Next week mag-absolute tayo.
Ito na.
We are now at the end of our Lip Sync Lalaparuza Smackdown. The two of you will lip sync for your life.
In fairness, mas kita mo yung detail ngayon, no?
You heard me right. Just two. Because a special challenge needs a special twist.
Tangina, Uga Part 2 the remix.
Maganda rin yung mug ni ano, no?
This week, the
Ni.
Khianna.
winners of the Lalaparuza
Maganda, oh.
Ang linis naman ng mug ni Zymba.
call the Golden Balut.
Balot? Ano yun? Sino yun? Si Angel?
Oh God! Tama yung desisyon na gagawin.
Kami tatlo at
Nang ano pa eh? <laughs> Nang konsensya pa eh. Sabi, sana tama yung desisyon na gagawin niyo.
Sana tama yung desisyon na gagawin.
Pero alam mo, kung ano naman, kung usapang Rubaj and nagawa sa show, si Khianna yung deserving is Kaya, kudos din sa tatlo kung ayun, si Khianna pipiliin nila, sabog.
Pinaka-deserve save. Oo, totoo naman. Yeah. Ano yung kudos?
Fair sila mag ano. Kudos, parang ganito.
<laughs> Oh.
<laughs>
Parang gusto ko na lang silang tatlo na lang, magsampala na lang sila. Kung sino yung mamaga yung mukha, yun yung talo.
<laughs>
Wow. Pinili ko tong queen na to kasi
Iba si Angel talaga, oo.
Iba talaga yung mga ano niya, no, naiisip niya.
gustong mapatunayan. Sa inyong tatlo, gusto ko kayo makita lahat ng fighting. Walang susuko, girls.
<laughs> Paano sila bumoboto? Binubulong lang nila sa itlog?
Oo, parang gano'n.
<laughs>
<laughs>
The queen they unanimously chose to save
Anonymous pala.
Unanimous, oo.
in
Maganda ang tak nito, madadala.
Si Khianna with a K.
Oo nga, sige. Ang daming magandang OPM, no, guys? Please support itong mga OPM na to na ngayon lang natin naririnig halos.
Tsaka good din na pinipili sila ni Drag Race kasi parang nababalik na may ganito pala tayong kanta.
And, oo, nababalik sa... Oo, na ang gaganda. Yung Hush kanina, ang ganda. Alam mo, isa pang magandang OPM eh, ano, Mrs. Narinig mo na yung Mrs.
Oo, yung Mrs. Itodo na.
Yes!
Parang narinig ko nga rin sa taxi, na nag-taxi ako na nakaraan.
Oo. Talaga, ang ganda ng lyrics kasi, wag isipin di mo kakayanin.
Malay mo naman sa next season, ipalipsync battle, di ba?
Hala, Lord, please, huwag mo makaawa. Girl, just go and show it. Mrs., itodo na.
Teka!
Pakita mo na.
O ba?
Waging wagi ka, walang iba. Mrs., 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 Mrs.
<laughs> Nasa YouTube po ang music video ko this Friday na, guys. Panoorin nyo sa ABS-CBN Star Music YouTube account. Ayan. And of course, nasa Spotify na to. Ang ganda ng music video, guys. Please panoorin nyo.
Boy, pag-ibig ko iyong iyo. Little boy,
<laughs> Cute yan, little boy!
Bilisan,
Baka magbago pa ang
isip ko.
Battle of the Human Hair sila, oh. Bongga to. Ito nagpanalo kay Zymba. Maganda yan kung tumuloy hanggang dulo, yung nakaabot siyang Cubao. <laughs> Mas aliw yun kung umabot siya sa labas, no? <laughs> So, sigulong na siya ng gulong.
Sino sa'yo?
Zymba.
Zymba din ako.
Zymba, oo. Yun yung nagpanalo kay Zymba, yung paikot-ikot na yun.
Ikot-ikot. Tsaka ako doon sa kanya kasi stan queen siya eh.
Oo, hindi siya nag-stunts dito.
Pero nagawa niya Siya nag-stunt, talagang lip sync lang.
Bongga, magaling. Pero magaling din si Myx dito, ha?
Magaling din.
Zymba Ding. Shantay, you stay.
Oh.
You may join the other.
Thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord.
Myx Chanel.
Kaproud din ni Zymba for Baby Queen.
Wala pa siyang 1 year niyan yata eh.
Supernova. Your keen eye for perfection and attention to detail have propelled you to remarkable heights.
Sa
Thank you for putting me on my favorite.
Ay, wait lang. I-ano natin yun ha. Isa-isahin natin. Si Khianna from the province. For sure, in-uplift niya ang mga tao. Madami ang mga na-inspire sa kanya na nakapasok siya sa Drag Race Philippines. Si Maxie lumaban na sa Queen of the Universe.
Queen of the Universe.
Sa kung saan-saan. And is very, very talented. So, talent pa lang, girl, na uplift niya ng community. Si Angel, trans queen, di ba, na napakaganda at napaka-talented din. And dun pa, And si Tita Baby na isang very successful middle-aged woman, pero pinili pa rin ang drag, and that's so inspiring for a lot of people, di ba, na gustong gawin ng drag na hindi alam kung paano or kung kailan, kung it's too late na ba.
Very mothering.
Pero andyan siya, siya yung patunay nun. So I think na-uplift nila lahat yung community, di ba?
Community. Represent, ano talaga sa
Representation sila. Pag sinabi mong ganun, parang kinakancel mo lahat ng nagawa nila, di ba?
Sa buong ano nila, lifespan.
At itong mga to, ano din to ha, si Angel, si Maxie, si Tita Baby, mga naka-work ko na din sila before sa Love Yourself.
Tsaka matagal na, oo.
So parang advocate din sila.
Mga advocate din sila.
Oo. Si Tita Baby ay nag-speech yan noon nung pandemic. Nakakasama ko siya sa Zoom. Nag-speech siya about HIV awareness. Diba?
Si Khianna, ay si Zymba. Yung sa Tala, di ba? Yung ginawa niya doon.
Sa Tala, o in-uplift niya yung community, hindi lang yung drag, ano.
Community niya.
So, I think Myx Chanel deserve mo mag-apologize sa mga queen na ito.
Lima sila, yes.
So thank you. Thank you, judges. Thank you.
Yung itlog.
Inabot yung itlog. Inabot yung itlog.
Ayoko na. <laughs> Ay, na mo kaya na. Ay, yung breakdown siya. Oh.
Well, siguro nasabi din yun talaga ni Myx para lang i-uplift din yung sarili niya.
Sarili niya.
I never...
Tsaka itong mga queens na to, lahat to mas matagal na sa kanya nagpe-perform. Pandemic lang nag-start si Myx.
Oo nga, parang magbigay ka na lang din ng respeto.
Ng respect, oo. Imagine mo sila, itong mga sinabihan mo nun, yung mga nag-pave ng way para maging drag queen ka na malaya ngayon.
Walang makakapalit sa akin. Ako pinakamaganda sa cast na to. Tangina nila.
Myx Chanel is gonna be a global empire.
Hurting siya talaga.
Queen!
What do you say about the episode? It's one of the best episodes for me, in fairness. Namin nangyari, umpisa pa lang, warla na kagad si Myx Zymba. Tapos sila pa nagtapat sa final lip sync, di ba? Ang galing.
Talaga storyline.
Storyline.
Pag napanood mo yung Untucked, siguro pinagtapat talaga nila kasi magkaaway naman eh.
Yeah! Oh my God, panoorin na natin. Sige, papanoorin na namin. Kaya kung nag-enjoy ka dito sa episode na to, please comment down below. Mix, mix, asim, asim, baboy, bayo, baboy, <laughs> ano nga?
Mix, mix, asim, asim.
Just comment mix. See you sa next vlog.
Comment nyo na lang yung lyrics. <laughs>
I got the lyrics. Go! Thank you so much sa lahat na nanood. Once again, my name is Viñas Deluxe.
I'm Viñas Deluxe. <laughs> I'm Shawarma Rice.
And please guys, mag-subscribe ko naman sa channel ko. Sana bago matapos tong season na to, mabawi ko lahat ng <laughs> nagastos ko. Charay! <laughs> Yun lang mga misis. Maraming maraming salamat po sa panonood. Bye-bye! Mwah!